Idol, meron bang pagkain na mas mataas yung protein kaysa calories? Maganda yung tanong mo. Ang 1 gram ng protein is equal to 4 calories. Ang 1 gram ng carbs is equal to 4 calories. Ang 1 gram ng alcohol is equal to 7 calories. At 1 gram ng fat is equal to 9 calories. Ang fat, pag sumobra, diretso sa fat cells. Ang carbs, pag sumobra, yung insulin, pwede tayo magkaroon ng insulin resistance, type 1 or 2 diabetes. Matagal pa siya bago mag-spill over. Mababawi pa natin siya the following day kung mag-deficit tayo. It takes 3 days para mag-accumulate na taba. Ang protein, mas matagal, mga 4 days to 1 week. So in regards sa tanong mo, anong pagkain ang mas mataas ang protein kaysa calories? Wala. Diba? Kasi <laughs> 1 gram na isang protein powder is equal to 4 calories. So yun, magandang tanong yan. Trick question yan sa mga nagmamagaling, di ba? So yun lang, ingatan lang natin yung kinakain natin. Yun yung sikreto, lifestyle. Huwag niyong madaliin. Kailangan ini-enjoy nyo ang buhay. Kaya ako nabuhay para sa inyo, di ba? Be happy. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do or